Upo, pag upo-upo ko lang minsan sa bowl ng inodoro kasi kung gumanyan, hindi naman ako umuupo lang. Nahirapan na akong tumayo.
Pag nakakunya, nakaupo ka sa bowl,
Yung, di ba, ganyan, pag upo, ayan, ganyan, ganyan lang ako. Pag ginanong ko na, oh, dito na.
nahirapan ka na tumayo.
Tapos ito, yung mga ganito ko. Parehas dito, tsaka dito.
Ano yan, sir? Ah, sign of ano yan?
Ayun, tumutugon dito sa balakang ko itong ano eh.
Sign of ano na yan?
Ayun, <laughs> sa edad. <laughs>
Basta, wala naman tayo, hindi naman tayo napilay, di ba? Hindi naman tayo natapilok na mga ano.
Hindi, dati natapilok ako, ito kanan.
Hindi, yung mga tuhod, hindi ka naman na-twisted ni...
Dito.
Basta na lang parang habang tumatagal, humihina.
Ah, oh, wala. Pero yung ano, aksidente sa motor yan, na ano yan, sa motor.
Meron kayong x-ray kung may aksidente kayo?
Ah, wala, wala. Hindi naman nag-crack, wala namang crack.
Hmm, basta yung ano lang, hi- pag nakaupo kayo ganito, hirap na
Oo. Ayan, pag ganyan.
Wala, hindi niya kaya yan.
Ayan, ganyan, ganyan. Pagka ano, hirap na ako.
Kailangan makita natin yung x-ray niyan, sir. Alam nyo kasi yung bakit. May titignan tayong allowance dyan sa tuhod.
Oo. Ah.
Meron kasi tinatawag dyan na meniscus tibial plateau.
Oh.
Pag yun napudpud na, siyempre, oh, sa mga umiidad naman, normal naman na nai-scratch na yon.
Mm. Oo. Mm.
Ito yun, sir, oh.
Hindi. Mm.
Yan yung sinasabi ko, mga meniscus.
Mm.
Kasi sa, eto, pag tinanggal mo yung ano, ito yung itsura ng ano, pag tinanggal mo yung tinatawag na yung cap, knee cap, ngayon, oh, may, may allowance. Ngayon, pagka, pag kin-x-ray kasi yan, yung pinaka-x-ray, makikita nyo sa image, yun nga, may allowance din.
Mm.
Sana kung may x-ray kayong dala, makikita natin kung nagdikit na yan.
Ah, di kailangan magpa-x-ray muna ako.
Pag nagdikit na kasi yan, hihirapin kayo talagang tupiin yan kasi bones to bones mag-i-scratching. Paano ba sasakit siya kagad?
Hindi, ito siguro, kaya ko yung gumanyan. Ayan, ganyan. Hindi, hirap na ako. Dito.
Sige, check natin kung ano.
Tapos, ito dati, pag umaga, pinapuputok ko lang gano'n.
Hmm, okay na.
Ayun, gano'n. Okay na ngayon, di eh.
Masakit.
Parehas. Sige.
Check natin yung mga joint-joint nyo.
Maano kasi ako magbuhat ng mabibigat.
Kumakain ba kayo ng paa ng manok? Tay?
Oo.
Yan, kumain kayo niyan ha. Huwag yung adobo.
Eh, may, ti- may tinda kaming manok eh, na adobo na ano, ah, hindi, ano dapat?
Huwag yung adobo. Parang timplang ano, parang timplang tinolang paa ng manok.
Ah, yun, nagtitinola rin. May, sa, may sayote.
Yun, yung paa ng manok. Yan ang original na collagen.
Ah.
Yan ang, kaysa mag-take kayo ng mga collagen na medicine.
Mm. Ay, hindi ako umiinom.
Collagen kasi yan, medyo nababawasan na yung mga dulas ng ano natin.
Nung kuwan, 'pag nahilot ako ng ano, may manghihilot ako, masakit manghilot, naalis naman siya kaso pagka kuwan, mga ilang ano, 'pag nagbuhat ako, ayan balik na naman.
Hmm.
Eh, hindi na maiiwasan sa trabaho ko yung magbuhat ng mabigat.
Tama ka, lalaki tayo eh.
Mm.
Sige tay, higa kayo tay.
Pag
Kaya natin pihiga ulit. Pag curious kayong malaman sa ano, patignan natin yung x-ray. Tignan natin kung nagtatama na siya.
Oo, oo.
Kasi hindi ito, hindi ito makikita ng mga mata ko lang eh.
Hindi, pwede naman.
Pero kung may image tayong ma...
Mga next time yung misis ko sasama ko nga rito, eh. May ano rin sa balakang yun.
May tama rin sa balakang.
Oo. Sabi, kayo muna ika mag-ama.
Ano bang nangyari sa kay misis?
Baka parang napila yata siya, na-outbalance, ewan ko sa kanya.
Natumba ba siya?
Parang sangawit kasi maghapon yun nasa groceries.
Ako nasa grocery, baka siya parang nagbubuhat.
Hindi, hindi ko hindi.
Eh, minsan mga magagaan lang naman.
Busy kasi sa ano yun, siya nakatao. Ako naman sa umaga. Yan sa Commonwealth Market, mataas yung nilalakaran na. Saka nababasa ng ulan.
Ayun lang.
Ngayon.
Eh, siyempre.
Kasi lalo sa motor, di ba mainit ang singaw, pag tapos maulanan, yun nagiging problema.
Mm, pero,
Dati nagpatingin ako, sabi sa akin, ano yung may tusok-tusok dito, tsaka sa talampakan, fatty liver daw.
acupuncture, fatty liver. O, sino nag-check sa'yo ng fatty liver?
Ngayon, kareseta sa,
Blood chem. Oo, oh, makikita yun dun.
oo, nakita fatty liver.
Ay,
Ngayon, ang reseta sa akin, sampung libo. Eh, narinig ko yung sabi ng doktor, kailangan dyan, exercise, pag di mo sinamahan ng exercise, hindi ka gagaling.
kailangan talaga. Pag may fatty liver tayo, ang sagot dyan, papawis.
Oo, nung nalaman ko na sampung libo halaga, bumalik ako sa doktor. Dok, pag ba ako hindi nag-exercise, gamot lang gagaling. Hindi ka gagaling. Pero kung mag-exercise ako, hindi, ah, hindi inom ng gamot, may posibilidad bang gumaling?
Correct.
Oo, gagaling ka. Ba't iinom pa ako ng gamot, sabi ko.
O, di doon ka na sa exercise. Ito nga, sir eh. Pagka meron tayong, pag may problem tayo sa liver, sa joint din ang tinatamaan yan. Alam niyo kung bakit?
Ah.
Yung kinikreate ng liver is amino acid.
Mm.
Amino acid sa mga joint.
Ako malakas sa patis. Hindi makakain ng walang patis.
Pagka naka, ang kinikreate niya, pag sumablay kasi ano, kinikreate niya na mas malapot.
Mm.
Yun yung tinatawag na uric acid. Okay?
Eh yung ano, totoo ba pag maano sa maala, maaalat, sa kanya ko raw nararamdaman yan?
Yes, tatamaan din kayo ng mga arthritis.
Pero ano, malakas ako sa tubig. Yung isang pitsil kada kain.
Okay, mababalance yan.
Naubos ko na, one point five.
Mas maganda yan. Kasi pagka mahina kayo sa tubig, malakas kayo sa maalat, siyempre, yari naman yung sasala ng ano.
Oo, tsaka pawisin kasi ko.
Pero wala na siyang abdo.
Yan sa talampakan, yan ang ano sa akin.
Lahat ng pyesa natin dyan, sa katawan, kinabit yan dyan. Kasi mayroong mga cycle yan, may tulong yan.
Pag ako hinihilot, didiinan ng madiin dyan sa talampakan. Naaalis-alis ng ano, parang may matigas na.
Reflexology yun.
Ah, yung ano.
Ito, nakakonekta yung mga ano natin. Dyan.
Oo, tama.
Nakakonect, connected dyan. Reflexology ang may ano nun. Ang mga kumakana nun. Sa amin, iba-ibang method tayo.
Oo, iba sa inyo. Ang problema ko, pagka minsan, napipilitan ako magbuhat na naman mabibi. Yan yung ano ko na yun, tumatagos dyan sa talampakan ko pagka ano.
Siguro, i-ano mo nga siya. I-foot massage mo nga siya, sir. Yun ang gusto ni sir eh. Meron kasing ano yun. Ibang technique yun, sir eh. Yung foot massage, ibang technique yun.
Ah.
Pero, may knowledge din kami ron. Kaso, hindi namin ganong ina-apply pag wala mga plantar.
Oo.
Iba kasi yung technique namin.
Ah.
Ito yung technique namin.
Oo.
Sa mga ano yan.
Kanya-kanya ng pamamaraan yan eh.
Mm, kanya-kanya pamamaraan yan. Hindi namin ina-apply yung mga hindi namin minaster. Kung ano minaster namin, cracking. Sila, demo, wala silang cracking, mga ganun. Dito, kung ano yung... Siyempre, kung ano yung inaral mong module, <laughs> yun ang i-apply mo.
Oo. Oo, sabi nga driver. Ito, oras na umabot sa silinyador ang paa, tinuruan ko na mag-drive yan.
Alam ko kasi na hindi ako mag-i-improve sa driving eh.
Oo, totoo yun.
Hindi ako aahon sa pamumuhay pagka-driving.
Parehas tayo.
Oo, marangal na ang problema, marangal na trabaho ang driving.
Oo.
Ang problema, mananatili ako sa...
Hanggang doon ka na lang, totoo yun.
Sabihin natin makachamba ako ng magandang amo, doble yung sahod ko. Wala. Nangangamuhan pa rin.
Maganda, maganda na ano mo, ano na.
Kaya nag-isip ako, mag-aaral ako ng kung ano.
At saka makakatu-, marami kang natutulungan. Oo. Eh, sa pagdadrive, natulungan mo na yung amo mo, minsan masama ka pa eh. Pag nakatsyempo kang pasaway.
Wala yung ano nyo. Diyan lang. Yan.
Ang laki mo.
Ang laki mo rin. Magkasing tangkad ata kayo eh.
Mas matangkad pa ako sa'yo.
Hmm. Malaki tignan si sir, putol.
Mas masakit humilot yung manghihilot namin ba.
Sir, kung tinuturo lahat.
Hindi, kanina, napanood ko lang nung ano, habang nag-iintay kami.
Ayaw nga niya sanang magpaano.
Eh, sa
Ah, Masusundan.
Mm.
Malay mo, diyan ka maiyak.
Luma na kasi yung ano eh, yung mga hard ano, hard massage.
Ako naman, iniisip ko, baka kulang lang ako sa exercise. Dati kasi batak talaga ako, walang pahinga. Eh ngayon, siyempre, nagkaroon ng tauhan, napapahinga.
Paleng, palengke, palengke na lang siya ngayon.
Baka ako kailangan ko ng exercise pa.
Pinaka the best na, pinaka the best na gagawin niyo, sir. Exercise na walking lang, hindi kayo, tapos mga ganito.
Oo. Oo. Ah, ganyan lang.
Tapa kayo sa mga bangko. Haplusin niyo yung tuhod niyo. Kasi sa bend ng ano problema niyo eh.
Mm.
Bend siguro hindi na kayo nakakayoko.
Oo, yun, yung problema ko.
Minsan umuupo yan, hindi na makatayo.
Nag-upo ako.
I-testingin natin kung bababa. Di ba kanina? I-testingin natin kung bababa.
Oo.
Sa hagdan ba, nahihirapan na rin kayo?
Ay, sa hagdan, okay lang. Kanya lang, may kirot talaga. An
Okay, sir. Baba.
Talaga medyo, ano,
O, angat.
hindi kaya. Eh, ganyan lang.
Hindi, angat ka daw, angat.
Sige, angat, angat, angat.
Oh, eh, pag-angat, madali lang. Yung pagsagad ng upo.
Mm-hmm. Yun nga yung papracticein natin.
Ah, may tumunog dito sa ganito ko.
Ganito. Ganito, sir, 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 sir.
Oh.
Mm, tapak mo yung paa mo. Mm, dahan-dahan.
Straight mo lang to.
Yan. Yan ang magiging exercise nyo day by day.
Straight mo lang to.
Okay, angat.
Ah, kaya
Kahit mga tatlong piraso lang. Okay, kabila.
ay maging ano ko pag umaga.
Ito magiging ano nyo.
Dapat tuwid to.
Pag may sum-
Oo, tuwid.
pag may sumakit pa rin, pa-x-ray ka. Eh, binibend mo lang to eh.
Eh, natutupi naman sir eh. Kulang lang talaga sa inat-inat eh.
Ito hindi masyado. Pero yung kanan, yung matindi eh.
Hmm. Sige nga. Testing ulit.
Ito mga ano.
Ayan oh, tupi naman.
Nagwawalis pa nga ako dati, nakatalong ko na ganyan.
Sir, kulang lang talaga kayo sa ano.
Exercise.
Hmm.
Ayan.
Okay, tayo. Sige.
<laughs> Yun ang ano sa, ah, kulang lang sa ano.
Okay. Ku kayang-kaya naman. Natutupi pa, sir.
Oo.
Medyo malakas pa talaga kayo. Oo. Kailangan lang ng konting ano, proper exercise.
Hindi ako. Nagbabike pa nga ako mula Bulacan.
Oo. Tuping-tupi pa eh.
Kulang nga lang, kulang, kulang.
Kulang lang sa haplos ng pagmamahal yan, sir. Ikaw naman. <laughs> Oo.
Magtiwala ka lang sa sarili mo.
Okay? Sir, wag lang kayo.